Hindi namin nabutan yung parade guys ngayon. Ano sya Bloom of Hope. O tingnan nyo guys. So, may mga ano. Bloom of Hope. Ah, breast cancer. hindi namin abutan yung parid guys so <laughs> bumili na lang kami ng coca cola at saka sinapay kakain na lang kami dito sa baba yan <coughs> Halidi kasi dito sa Cyprus, guys. So, ayan. Nandunin na sa loko. Can we go there? Ha? Huh? I go there, okay? Guys. Hanap kami ng, hanap kami ng pesto. Dito ko. Ayan, dito ka na si Pesto. Hanap din sila ng Pesto. <laughs> Naunahan ko. Ayan. Ayan. so cold Yes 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 Lipat kami guys sa may ano may may araw kasi pag walang araw malamig siya guys. So hindi kami nakapag jacket or nakapag sweatshirt kasi ano mainit sa labas eh. Maaraw. Ayun na yung isa. yun kasi malamig. So dito kami guys. Ne? Honey? yeah? Ayan. Yeah. Mm. <laughs> <laughs> sliding no no okay, so. <laughs> guys uwi na kami kasi hindi namin nabutan yung parade <laughs> tapos sabi ni Libby mag ano na lang daw siya mag na lang daw siya sa bahay <laughs> honey you can make parade in the house yes yes <laughs> <Okay>. <laughs> yan punta na kami ng parking guys